Ayan, kaganda ng mga kulay. Hello. Ayan, guys. Kulay ang mga puno rito. Ayan. Akyat tayo doon sa taas. Tingnan natin. Nasa baba ito ng apartment ng LH. Ayun guys, oh. Nakikita nyo? Yung mama, pinapahanginan niya yung isang puno ng kahoy doon para malaglag ang mga dahon. Ayun, oh. Para daw malaglag na ang mga dahon. Lapitan natin ng konti. Ayun, dami ng laglag ng mga dahon ng ginkgo tree. Kuning namo ito. 많이 부러졌다. Kita nyo guys. Puno ng maple tree. Ayan. Guys, may public telephone.
Public telephone yan dito, guys. Ayan. Nakasubok na kayo niyan? Nung una ako rito dumating, ayan, ganyan ang telepono. Kasi wala pa akong cellphone. Yan na ang ginagamit ko. Huhulugan mo lang yan ng coins dito. Tapos mag-appear na pwede ka nang mag-dial ng telephone number. Ayan. Dito rin tayo, guys. Hello guys. Andito tayo sa Daejeon. Mag-adventure tayo dito. Kung ano ang nandito sa Daejeon. Ayan guys. Tatawid tayo. Pupunta tayo doon sa kabila. Pupunta natin ang highway ng Daejeon. Ayan. Ganda ng kalsada, guys.